Kape guys. Siya na kayo guys ha, malakas yung ulan kasi guys. Ipakita na lahat.
Ngayon guys, uh, ito na po siguro yung pagkakataon na lahat malaman nyo ang totoo na kung ano man ang nangyari sa akin. Yun nga, sabi po natin guys, nung susunod na po nila ako, ililibing po nila ako ng buhay.
Hello guys, maayong gabi eh. Guys, magandang gabi po. Uh, update muna, ta muna tayo kay Duga guys. No? Kakauwi lang na ako kanina. Pa kami nakauwi dito sa pinsan ko. Dito muna kami pansamantala. Hindi muna kami uuwi sa bahay namin kasi alam niyo na po, delikado pa. Dito muna kami sa pinsan ko. Update po tayo kay Duga guys sa nangyari sa kanya. Anak ko guys, oh, tulog na. May bakante kasi yung kwarto dito sa pinsan ko. Dito muna kami. Duga. Yes, yes.
Hmm.
Ito yung muna muna to. Oh. Ito, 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 ito. May sugat po siya dito guys, oh. May sugat po. O yung batang hunters guys, oh, guys. Tulog.
Ano?
Hmm?
Yan, yan. Ito mo ng konti.
Ano?
Yan.
Massage ko siya guys. Oh. Masakit daw yung ano niya, katawan niya. So, may sugat din siya dito guys. Oh, may sugat.
Yeah, dito, dito.
Ano ba dito? Oh, ayan. Ito po guys, oh, may sugat siya po. Yung tinapon siya sa ilog, may binaril siya. Ito oh. May dumudugo pa oh. Ano bang nangyari sa'yo, Duga? Hmm. Ito nawala. Hmm.
Mm. So guys, yan o. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, update po tayo ngayon sa pamilya ko po, mag-ina at saka sa akin na rin po mismo. Ah, tungkol sa mga pangyayari po guys, no? Ah, ikwento ko po sa inyo ayan ang ah buong ah, detalye sa, sa bigla ko pong pagkawala. Ay,
Yun guys, oh, dumudugo pa guys, oh.
pagkawala guys. Yun, kung nakita nyo pa po yung ah, huli kong video guys, no? Ah, yung video ko na iligtas ko sana yung anak ko guys. Kaya lang ah bigla na lang akong pinalo dito sa dito. Pinalo po ako ng kahoy katapos ay binaril po nila yung ah paa ko.
Paa po, yung paa niya po.
At nang nawala na po ako ng malay, ay hindi ko na alam ang uh, sunod na nangyari. At nang nagising na po ako, doon na po ako sa isang kubo na ang nakatira lang doon ay ay yung matanda na ang pangalan niya po ay si Lolo Ingo. Lolo Ingo. Na tinanong ko po siya kung bakit uh, nandun po ako, no. Uh, sabi niya, nakita na lang nila, nakita na lang niya ako na uh, lumulutang sa ano, tubig.
Uh, sa tingin niya na nang hinawakan niya yung ano, uh, pulso ko, ah, uh, yun, uh, buhay pa raw ako, kaya dinala niya ako sa kanyang kubo.
Ginamot.
Ginamot, ginamot niya ako guys. At nang ayun, bigla na lang uh, dumating yung kanyang ano, apo. Galing daw siya sa ano, bundok. Tapos nagtatanong siya kung sino raw ako, bakit nandito ako sa kubo ng lolo niya. Diba? Sinabi po ni ng lolo niya, si Lolo Ingo, ang nangyari. Tapos hindi, hindi ko rin alam guys na, at saka ni Lolo Ingo, na yung apo pala niya ay isa palang ano, bandido.
Bandido.
Oh, bandido. Yun, sinabi po sa ano ni Commander Bert, sinabi po niya kay Commander Bert na may nakita kasi ang kanyang lolo na lumulutang sa ano, ilog. Tapos yun, uh, kinuha po nila ako at kasama na rin po yung lolo niya, si Lolo Ingo. Pero nung aray, pero nung nakita niya, anang apo niya, si Lolo Ingo, yung isang bata guys na may bitbit na uh, may dalang ano, tirador. Ah, uh, si ano pala, gano'n na pala yun, si Christian, yung anak ko po. Kasi nung time na yun na napalo po ako guys, siya po nakapulot ng camera ko guys, no? At siya na rin ang mag, ano, nag-video. At siya na rin po ang nag-upload guys, kasi marunong naman mo itong, itong ano, mag-upload si Christian. Yun lang, nakita niya po itong batang to. Naawa po siya sa batang to guys, no? Kasi may anak po siya na napakaliit pa po. Nakita ko naman po yung anak niya nang pinuntahan po nila yung uh, tinitirhan po nila, no? Inuupahan po nila na bahay. Kasi kapapanganak lang po ng kanyang uh, misis.
Kaya sila nag-upa ng ano, bahay dito sa ano, baba, dito sa Patag. Kaya naawa po siya, tinulungan niya po yung ano, bata ko, ba, anak ko po, no, na makatakas kasi nahuli ni, nila itong batang to. At siya na rin po mismo yung nagdala po nito sa kay ano, uh, sa kuta po nila. Pero nang nalaman niya na itong batang to ay anak ko pala, at yun, naawa po siya sa bata guys, at pinakawalan niya po. Pero bago po po lahat ay pinatakas niya kami, kanyang lolo, bago ang anak ko. At nang malaman naman po ng uh, commander po nila na nag-traidor po si, ang tawag yun, Berto?
Roberto.
Roberto. Nag-traidor po kasi pinatakas niya po yung bata. Hinahanap naman po nila, uh, hinahanap naman po nila kami. At nakita po nila kami, kaya nahuli po kami ulit. Kasi yun nga, hindi po ako makatakbo. Kasi may sugat nga ako dito. At saka yung lolo niya, si Lolo Ingo, ay matanda na rin po, no? Kaya nahuli po kami ulit. At dahil sa sobrang galit ni Commander Bert, ay binugbog po kami ng binugbog. Ayun, may ano po ako dito. Uh, black eye po ako dito. May mga pasa po ako dito.
May pasa. May pasa po siya guys dito guys. Oh.
May pasa po ako dito. At saka dito sa katawan, marami pong akong pasa dito, no? Kaya sobrang sakit po ng katawan ko ngayon guys. Uh, tapos, ayun.
Naglambig na.
Uh, dahil si Lolo Ingo ay matanda na, uh, hindi po niya kinaya na ano, no, na dahil sa sobrang bugbog ay namatay po si Lolo Ingo. So yun nga pala, uh, Lolo Ingo, kahit saan ka man ngayon, saan ka man naroon, Lolo Ingo, hindi po kita malilimutan o kalimutan, no? Maraming maraming salamat po sa pagligtas niyo po sa akin. Wala po kayo. Siguro, wala na po ako ngayon. Hindi na po ako naka-uwi po dito, no? Ay, hindi na po ako na, hindi na po ako makita, guys. At yun, Nang inilibing po nila si Lolo Ingo. Kasi patay na po siya eh. Kaya nilibing, nilibing po nila doon sa may mga ano, maraming puno ng kawayan. At pagkatapos, isusunod naman po nila ako na ililibing po nila akong buhay.
Hmm. Kape guys. Hindi siya na kayo guys ha, malakas yung ulan kasi guys. Ano pa? Punta na lahat.
Ngayon guys, uh, ito na po siguro yung pagkakataon na lahat malaman nyo ang totoo na kung ano man yung nangyari sa akin. Yun nga, tuloy po natin guys, nung isusunod na po nila ako, ililibing po nila ako na buhay. Buti na lang po, uh, nandito po yung ano, mag-ina ko. Lady Gaga, Hunter guys, uh, suportahan po natin. Sa lahat po pala ng mga supporters ko po dyan. Uh, kung ano man yung uh, sinusuporta nyo po sa akin, ay ganoon din ang pagsuporta nyo po sa uh, misis ko, Lady Gaga, Lady Gaga Hunter guys. Huwag niyong kalimutan mag-like and share at i-hit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa video na i-upload na po. At yun, naligtas po ako ng ano, yung batang tirador, Christian, at saka si misis ko, Lady Gaga Hunter. Kasi wala po kasi nakatulong po sa akin guys na mga hunter, no? Kasi sa dahil siguro sobrang busy po sila, saka uh, akala na nila kasi na wala na talaga ako guys, ay hindi na po ako mabubuhay, no? Kaya siguro kinalimutan na lang po nila ako dahil yun nga, pinaanod na ako nila, nila ako sa ilog. At sino po na ba naman mag ano, makakalang ah, mabubuhay pa ako. So abangan nyo yun guys, kasi siguro pag gumaling na po ako, um, katandem ko na po yung anak ko si Christian guys sa pag-vlog. Uh, panoorin nyo yun guys, no? Abangan nyo yun guys. At uh, siguro bukas ng umaga, Walang pasok. Ah,
Kasi gusto na niyang magbablog guys. <laughs> Gusto niyang sumama sa papa niya.
pero pag kakayanin ko na guys, punta, punta muna kami sa ano, sa mahiwagang tubig sa balon. Ah, kasi nakagamot yung ano, tubig na yan. At pagkatapos siguro guys, maghanap na rin po tayo ng uh, pwede natin pangupahan na kahit ano, kunti lang. Basta may matulog lang po kami guys, no? Kasi hindi naman po ito bahay namin guys.
Hindi kami kasya guys. Oo.
Ah, uh, ano lang po, dito lang muna kami tumuloy sa pinsan, pinsan, pinsan ng asawa ko. Ah, uh, delikado po kasi na umuwi po kami sa bahay, no? Baka masundan po kami kasi ah, uh, yun, aray, kanina lang po, ah, nang nakalabas po kami sa ano, ah, kalsada. Ah, uh, yun, hinarang po kami ni ano, Creepy Hunter at saka Danjus Twenty. Ah, hinabol, hinabol na rin po kami. Buti na po kami nahuli. Pero hindi po tayo pinabayaan ng ano, Panginoon guys, no? Ah, nakauwi rin tayo. Ah, naligtas. Bala ko sanang magpunta muna sa ano, lugar nila Kaniso. Kaya lang sa ngayon, um, busy-busy pa tayo ngayon, no? Ay!
Sorry.
Kasi gipit pa po tayo ngayon guys, kasi matagal na tayong ah, ano, meron naman akong ano, upload, pati yung anak ko nag-upload. Pero walang sahod guys. Kaya, uh, tiis lang muna, makakabangon din tayo. Aray, aray. Yun nga pala guys, si, ano, nakita ko po sa uh, upload po ni Christian guys, no? At saka kay ano, Lady Gaga Hunter na si Roberto ay bigla na rin po siyang nawala guys nang nagsama po silang tatlo. Nakita ko po na si Roberto may pinapatay po siya na ano, bandido. Uh, pero naka ano naka nakamalay po yung isa sa mga kasama niya. Uh, hinabol po si Roberto, pinuputukan. At yun, uh, tumakbo po si Roberto at hindi na po nakabalik. Hindi na po natin alam guys kung saan na po ngayon si Roberto. Kasi sabi po niya, niya sabi ng misis ko, uh, hanapin niya po yung uh, mag-ina niya guys.
Sana ngayon, sa mga oras na to, ah, nakita niya po yung mag-ina niya at buhay siya ngayon guys, no? Okay lang po siya guys. So maraming salamat din sa iyo, ah, Roberto, sa pagligtas niyo po sa anak ko, no? Maraming salamat. Ah, ayan mo, balang araw ay makaganti rin ako sa iyo. At sana pag gumaling na ako ay mahanap din kita. So, antay ka lang dyan, uh, ingat ka lang, no?
Sakit.
Inaano yan, inaano yan ng ano, baril? Ginamasko. So guys, uh, kumusta po kayo, no? Uh, matagal-tagal din tayo na hindi nagkikita-kita guys. Sana sa ikalawang pagkakataon na to ay maging okay na rin po yung ano natin, uh, buhay po natin. Ay guys, ubo, sipon, kasi doon sa ano, siyempre sa gubat, wala kang maayos na matulugan.
Yung anak ko rin guys, oh, may ubo, sipon din.
Uh, ulan, ulan, saka init, yun, laban po tayo.
Yung tatlo.
Uh, saka itong anak ko, itong sinisipon din. Yun nga, mga, mga gamot nga ako dyan, no?
Dito na rin, walang klase, walang pasukan, isang isang linggo.
Oo. Ay, linggo ngayon, walang pasok.
Isang linggo, walang pasok.
Matagal na itong ano, hindi nakapasok si Christian. Kasi si Christian, hindi, hindi siya nakauli, nakauwi guys, no? Kasi nang, nang, ano, dinukot din si ano, ah, Christian. Kasama yung, ano, asawa ko. At yung asawa ko ay na-rescue po nila sa Team Amihan. Ah, shout out po sa inyo, bro. Uh, S D Hunter zero one, ah, Johnny Hunter eighty-five, shout out po.
Hindi na pasok.
Uh, Leonard Adventure, Eric Vlog, At sino pa yung iba? Na maraming salamat po sa inyo. Ay, ni-rescue niyo po yung asawa ko. Ah,
Hindi pa akong mabaril nun. Maging amihan.
oh, muntik na na baril. So, sa lahat po pala ng mga solid supporters nila, no? Uh, bisitahin niyo rin po aking munting channel, guys. Right. Duga the Explorer. At
Batang tirador guys, oh, palab na.
oh. Oh,
Walang pasok siya guys ang isang linggo. Yes, sasama daw siya sa papa niya. Simula bukas hanggang Biyernes, walang pasok to. Mama daw siya sa papa niya. Eh, gusto na niyang mag-vlog eh.
Abangan niyo yan guys ha. Sama ko na po yung anak ko. Kasi nakita ko naman po sa mga upload niya na nag-iisa lang po siya. Pero kinakaya niya guys. Kasi matalino po talaga itong anak ko. Uh, madiskarte po. Kaya abangan niyo ang pag-tandem namin dalawa. Uh, shout out, shout out po tayo guys, no? Uh, kasi matagal na po tayo na hindi po nakapag-shout out. Uh, shout out po sa iyo, uh, Ma'am uh, L D. Shout out po sa iyo, Ma'am L D. Uh, musta po kayo? Shout out rin po Mama Josephine Cadiz Canete. Shout out po. Shout out na rin po kay Ma'am ano, Dali Bais. Shout out rin po kay Diali Naina. Shout out po. Uh, shout out rin po kay uh, Nanay Nimisha Serrano.
Nanay, nanay siya.
Shout out po. Shout out rin po kay Mads Odette. Shout out po. Uh, sino pa? Yung iba, uh, Sir uh, Budoy Lubok. Shout out po.
Ano, ano pa
Uh, Ma'am Net Lugano, shout out po. Shout out po rin po kay ano, Ma'am Marituta Paras, shout out po. Shout out po kay ah, uh, sino pa nga ba yun? Ah, Kalimutan ko na yung iba, no? Pasensya na po kayo. Ah, kasi, ah, yun nga. Ah, nakalimutan ko po. Ah, shout out na lang po sa shout out na lang po sa lahat-lahat ng mga solid supporters natin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan mang sulok ng mundo guys, na napapanood sa aking mga video. At sa anak ko po na Christian, at sa misis ko na rin po, Bibiga Gunter.
Wala nang upload guys.
Uh,
Sira M C P. <laughs>
uh, wala muna siyang upload guys, no? Uh, kasi yun nga, yung city niya. Dahil siguro, uh, laging nababasa po sa ulan.
Sa, sa ulan.
Kaya okay pa naman siya guys, kaya lang
Dili mo touch, oy.
uh, bigla na lang mo ano,
Dili mo touch.
hindi daw ano, matouch. Sino ko ba ito?
Hmm?
Wala na, no?
Hmm. Ay, naku, ang sikip dito.
Um, Ma'am Sis Flores nga pala, shout out po.
<laughs> Ang sikip.
Oy!
Ay. Pasensya na kayo guys sa kwarto namin guys. Napakasikip talaga. Ang inom, inom ka. Ubusin mo to. Matulog tayo. Dito guys, oh, may gamot siya guys, oh. May mga gamot.
Oh. Buti na lang guys, no, na hindi po uh, natamaan po yung buto. Parang ano lang po, daktes lang po, dito lang po tumama. Pag na ano, natamaan pa ng buto, impas. Wala nang duga. Duga pungkol na.
Wala na kaya. <laughs>
Wala nang kaya.
Paano na si Missus <laughs>
Ah. Ito.
Hmm? Naglalambing lang siya guys. Oh, naglambing.
Aray.
Ah. Punta tayo bukas sa balon.
Oo.
Paniwagang balon guys. Paliguan ko bukas si Duga.
Ano? Ano ba?
Ayun. So guys, yun lang siguro guys, no?
Masok muna kami guys.
Ah, uh, magpapahinga na siguro kami guys kasi yun, ah, kakauwi lang po namin kanina. Ah, medyo pagod na tayo guys, kaya kailangan natin ng uh, magpahinga ng maaga. Yun lang, maraming salamat po at maraming uh, salamat po sa panonood guys, no? At abang abangan nyo pa po yung uh, sunod naming video. Siguro bukas uh, punta kami sa Balon. Uh, siguro guys, pag gumaling na po tayo, abangan nyo po ang tandem namin ni Batang Tirador, Christian. Yun lang po, maraming salamat po guys. At good morning guys. Alam.